Dapat bang hintayin munang mawala ang temperature sign bago itakbo ang sasakyan? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at naka-receive tayo ng question na related sa temperature sign. Ang sabi niya nga dito is blue temperature sign. Dapat daw bang hintayin munang mamatayan o mawala yung blue temperature sign bago itakbo ang sasakyan? Okay, ganito lang naman yan mga paps, no? Normally, pag from cold start o malamig yung panahon, ini-start natin yung makina, normal naman na iilaw yung blue or green temperature sign. Ito ay doon sa mga kotse na commonly yung mga walang bar type or meter type na gauge, no, ng temperature. So ang makikita lang nila kasi diyan is yung blue or green, o pag nag-overheat yan ay red. Okay? So normally pagka from the cold start, nakailaw yan eh. Usually mga 2 minutes to 5 minutes yan. Okay? So yung question nga sa atin ay dapat daw bang hintayin munang mawala bago itakbo yung sasakyan? Okay. Technically, hindi mo naman kailangan hintayin na mawala yan. So pag start mo, pwede mo namang i-andar o i-atras yung iyong sasakyan. Pero ito yung note ko dyan, ano. Habang nakailaw yan, okay, nakailaw yung blue or yung green temperature sign, eh as much as possible, wag mo munang ibibirit yung makina mo o wag mo munang aapakan yung gas mo. Kumbaga, hayaan mo lang muna siyang tumakbo ng kusa niya. Okay? Kumbaga, hayaan mo lang siyang mag-move. Okay lang yon, walang problema doon. Then, pag namatay na yan, yun, pwede mo nang gamitin in a normal way, no? Kung harabas ka magpatakbo, di harabas mo na. Wala namang problema na doon. Ang idea lang kasi dito, no, bakit natin hindi nire-recommend na ibirit agad pag start, no? Okay, kasi pag ganyan ang ginawa ninyo, mas mataas kasi yung wear and tear ng mga component natin. Kasi ang idea dyan, malamig pa yung engine natin, malamig pa yung oil. So means, hindi pa nakaka-fully circulate yung oil natin, wala pa sa tamang temperature yung oil natin, hindi pa tama yung kanyang consistency o yung labnaw niya o yung lapot niya. So mas mataas yung kaskasan ng mga component natin. So pwedeng sabihin na natin in a instant, hindi naman kagad yan masisira. Pero kung patuloy mong gagawin yun, pwedeng mas mabilis masira yung sasakyan mo compared dun sa ginagamit ng tama yung kanilang sasakyan. Okay, so again, hindi mo naman kailangan hintayin Okay? Wala, hindi mo kailangan hintayin yan. Pwede mo namang itakbo agad yan kasi sayang din naman yung gas, di ba? O ito, meron nga ako isang naalalang question dyan. Paano pag emergency, kailangan ba namin hintayin yan? Hindi na, syempre, emergency yan eh. Ilang beses ka lang ba magkaka-emergency, di ba? So, hindi mo naman kailangan. Eh, kung emergency, di takbo mo na agad. Eh, dalhin mo na kagad kung sino yung kailangan mong dalhin. Okay, hindi mo kailangan, wag mo na intindihin yung mga ano na yan. Itakbo mo kagad yung kung sino man yung may emergency. Okay? Pero again, wala namang problemang itakbo agad yan. Doon sa mga tao na ang practice ay hinihintay muna nilang mawala yan, eh okay din naman. Wala namang problema rin doon. Actually, goods nga rin yun kasi at least, no, bago nila talaga gamitin yung sasakyan nila, nasa operating temperature na yung kanilang sasakyan. So, maganda na yung lubrication ng mga component at mas sabihin natin, pwedeng mas efficient na rin yung kanilang sasakyan kasi yung iba, pagka from the cold start, mataas yung RPM eh. So, sabihin natin, pag nasa tamang temperature, yung iba bumababa yan eh, bumababa. So, mas efficient na yung kanilang sasakyan. So, yun mga paps, no, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.